Congratulations, Sofronio Vasquez, our first Filipino Grand Champion ng The Voice U S A Season twenty-six. So, alam nyo ba na ano po yung nakaka-inspire sa story niya? Before po siya naging Grand Champion or naging successful ngayon sa kanyang audition, it takes ten years ang pinagdaanan niyang hirap sa journey niya. 'Di ba? Marami siyang mga, ah, mga contest or audition na nag-fail at hindi naging successful. Isa na po dyan ang ating, um, sikat na audition dito sa Pilipinas, yung Tawag ng Tanghalan. 'Di ba? So, hindi siya naging successful doon, pero itong more than ten years na pinagdaanan niya, hindi yun ang naging reason para hindi siya tumuloy doon sa pangarap niya. Hindi yun ang naging reason para tumigil siya doon sa pangarap na, na gusto niyang makuha sa buhay. 'Di ba? Nagpatuloy lang siya. Ngayon, naging successful na siya sa kanyang, um, audition. So, ano yung moral lesson na mapupulot natin? So, kung hindi mo pa nakukuha yung goals mo or yung pangarap mo sa buhay, basta tuloy-tuloy ka lang, 'di ba? Huwag mong tignan, huwag mong bilangin yung bawat dapa at bawat mistake na nakukuha mo. 'Di ba? So, meron nga tayong kasabihan na life is not all about how many times you fall. It's all about how many times you get back up when you fall. Ibig sabihin, pag nadapa ka, pag nag-fail ka, bangon ka lang ulit at tuloy-tuloy ka. Kasi naniniwala ako, basta ipaglaban natin at tuloy-tuloy tayo dun sa pangarap na gusto natin, naniniwala ako na makukuha natin siya. Diba? So, maging inspiration or maging, um, gamitin natin yung story ni Sofronio Vasquez at gamitin natin to sa, sa pag-abot natin ng pangarap na basta tuloy-tuloy lang tayo at naniniwala ako na makakarating tayo dun sa pangarap na gusto natin. So, yun lang. Again, congratulations, um, Sofronio Vasquez.